Patutupad na bukas ang price ceiling sa bigas. Alinsunod sa inilabas na executive order ni Pangulong Marcos Jr., ang Kamara naman tutulungan ang maapektuhang retailers. May ulat si Mela Lesmoras. Hati ang opinyon ng publiko sa inilabas na Executive Order No. 39 ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nagtatakda ng price ceiling sa bigas. Sa ilalim ng kautusan, ipapako na sa 41 pesos hanggang 45 pesos ang presyo kada kilo ng bigas sa bansa, epektibo simula bukas September 5. Ay, ah, mas maganda po pag bumaba kasi kayang-kaya ng budget. Mm -hmm at medyo hindi masakit sa bolsa. Pag ang kinta mo ay kukunti lang, sa bigas lang napupunta. Wala nang pambiling ulam. Kami naman yung alanganin doon kasi yung puhunan mataas pa. Tapos bagsak namin agad ng ganon. Kawawa rin naman kami agad na mamuhunan. Ayon sa National Economic and Development Authority, suportado nila ang rice price selling. Hindi lang dahil mapabababa nito ang presyo ng bigas, kundi malaking tulong din kasi yan sa laban ng gobyerno contra rice hoarding, profiteering, smuggling at cartelization sa bigas. Sa ngayon, sabi ng NEDA, sapat naman ang supply ng bigas, lalo pat simula na ng harvest season ngayong Setyembre. Kaya't kumpiyansa sila na pansamantala lang ang magiging implementasyon ng price ceiling at magiging mas stable pa ang supply at presyo ng bigas sa bansa sa mga susunod na araw at linggo. Dito naman sa kamara tiniyak ng mga mambabatas na handa silang tumulong sa lahat ng stakeholders para masiguro ang kapakanan ng bawat sektor. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, bubuo sila ng win-win solution para matugunan ang pangamba ng mga rice retailer na baka naman sila ang malugi sa huli. Ipinag-utos na ni Romualde sa House Committee on Appropriations na humanap ng paraan para makapaglaan ang gobyerno ng 2 billion pesos na ayuda para sa mga apektado rito. Nitong biyernes, una nang nakipagpulong ang liderato ng Kamara sa Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, Grain Retailers Confederation of the Philippines at Nueva Ecija Rice Millers Association para talakay ng issue. Sa hiwalay na pahayag naman ni Agri Party Representative Wilbert Lee, ipinag Nawagan din niya ang pagpapatupad ng pangmatagalang solusyon sa usapin ng bigas tulad ng pagdaragdag ng post-harvest facilities para sa mga magsaka at pagpapalakas pa ng anti-agri smuggling law. Melales Moras para sa bayan.